Hello mga Marites!
Dito po tayo ngayon sa
Content kahit nag-uulan.
Let's go, Jenny. Dito tayo dadaan.
Wait lang. Aakyat po kami ng Kabugaw ulit. Hindi na bayabas, Kabugaw na po siya.
Masarap po ito at matamis.
At nagpaalam din kami sa may-ari nito. Hindi kami aso! At nagpaalam din po kami sa may-ari. Siyempre, bawal na yung nakaw na yun. <laughs> Ika dyan lang, Kabugaw, di dyan. Yan ni Super Rica!
Sige, akyat tayo dyan. Tamang taas.
Aakyatin niya! <laughs> Gaga! Hindi na! Hindi naman ang mangagat! Hindi yan ngangagat. Ay, nako. Yung best friend mong takot sa aso.
Eh,
<laughs>
ay,
Okay ba?
A few moments later.
namin kayang akyatin yung kabugaw kasi napakadulas ng puno kasi umulan kasi kanina.
Guys, nagbabalita siya.
Paano kami ng kabugaw? May aso pa dyan. Oh.
<laughs> Guys, nagbabalita siya tungkol sa Kabugaw <laughs> hindi makya.
<laughs> Wala kaming nakuha.
Sige.
Kasi, alam mo na guys, doon mo tayo may risa-risa doon. Baka gusto nyo kumain.
Sige, sige, sige.
Go.
Aakyat na siya ng risa-risa. I don't know kung anong tawag sa inyo dyan. Kahit ulan, content lang.
Mapagpalang araw. Woo!
Pang.
Ano pong tawag dito sa inyo?
Guys. <laughs> Yung friends mong makukontent <laughs> pero walang maisip. <laughs> Gaga.
Hindi, dali ra.
Madulas. Gaga ka. Guys, balik tayo.
Taas na pa ako.
Balik tayo. <laughs> Tigil na daw, guys. Tigil. Ikaw kayo tsaka pamasaka. Wala kaming maisip na content ngayon, guys. Sorry na lang, please.
Ay guys, may niyog.
Mag-isip naman kayo kung ano ipa-challenge nyo sa amin. Oh my God.
Ano kasi niyogan mo dyan yung sila may umulan kanina.
<laughs> Sige.
Taas parang
<laughs> Sige. Sige, guys.
pero gabi.
Ay,
Jen!
Sige, hindi.
Lang na tayo ng
Sige, kanina. I-crap natin. I-crap natin.
Parang may alaba. Taas ang
Ah! Sige na.
Guys!
Sige, ah, magsaka.
Napakataas ko ng
Napakataas. Okay. Napakataas. Okay, okay.
Tama na.
Okay, bye. Thank you.
Bye-bye. Thank you and follow.
And share, guys.
And share and subscribe to. <laughs>
Bye-bye. Aakyatin niya. <laughs> Gago.